Eto mga sir, A D B naman yung ating gagawin. At pag gagawin natin dito mga sir, ay, uh, mag-overhaul tayo ng makina. Dahil, tayo naman ako ng remote mo sir. Ayan. Parinig ko sa inyo yung kanyang tunog. Para in case na magkaroon kayo ng ano, ganitong mga issue. Sila na to?
Yan lang yung ano. Yeah.
Hmm? Napanal ka na? Ilang kilometer? Pero gumagana yung speedometer mo?
Oo.
Hmm.
Kaya ninety-eight thousand.
Wala ba? Oh, ang talo ka pa nito. ninety-eight thousand pa lang yan, ha? Yan, ninety-eight thousand. Start mo nga, sir. I-off mo muna. Kasi di Andre yata yan. Yan. Pag matagal na kasi naka-on at uh, hindi mo kagad pina pinaandar, hindi mag-i-start. Ito yung tunog ng makina niya mga sir. Hmm. Alam na, pagka ganyan tunog. Ibig sabihin, connecting rod yung problema nito. Kaso, kukontratahin ko na to para hindi na mapamahal to. Siguro, ano, mga twenty mil, no? <laughs> Eh.
Hugas na ng pinggan, iwan ko talaga ito.
Kontratahin ko na to. Ayan, gawa ba tayo ng makina? Pag-iwalay natin yung makina saka yung chassis, mas maganda rito kay ano, kay one fifty. Mas madali mo siyang ano, paghiwalayin dito lang si one sixty. Nakakalasin mo pa yung flarings dito sa side na to. Dito hindi na. Parang si click lang. Kaya pag-iwalay natin. Basta pagka mga ganyan tunugan, asahan nyo na kasama lagi yung block dyan na masisira. Saka hindi na rin lugi dahil magwa one hundred plus na yung kanyang kilometer. Eto na, pag-ihiwalay na natin. Basta pag si A D B mga sir, upuan lang tatanggalin dyan. Saka yung mga sensor, shock. Yan. Siyempre yung caliper sa likuran. Sa flarings naman, wala na kayong pakikialaman dyan. Pero kung si one sixty na A D B, tatanggalin nyo yung isang side doon kasi tatanggalin nyo yung wire papuntang E C U to stator. Si one fifty, upuan lang. Parang si click lang din. Yan, tulungan natin to para makatipid siya ng konti. Bibigyan na lang natin si sir ng ano, ng connecting rod, basta hindi siya kalampag. Pero yung block, obligado palit yan. Kasi kapag uh, sigunyal kasi yung problema, damay lagi yung block dyan, magagasgas. Ngayon kung hindi mo papalitan yon, may posibilidad na umusok after mong ano, magawa. Or sa susunod, yun din ang magiging problema. Kaya pag-iwalay muna natin to.
Ayan, maingay yung compressor natin mga sir. Eto, napag-iwalay na natin at tatatanggalin na natin yung kanyang makina sa kanyang chassis. At uh, ilalabas din natin to para makagawa tayo ng iba habang kinakalas yung makina. At uh, ayun nga, pipress ko yung kanyang sigunyal. Bibigyan ko na lang si sir ng kanyang uh, bearing at saka yung connecting rod. Ayan, ito yung makina niya. Ah, ito, ilabas na natin yung chassis at uh, ito yung wawalwalin natin. At uh, meron din siyang katabi na sigunyal din yung problema. At ito sigunyal din. Kung ano yung gagawin natin dyan ay uh, parehas na sigunyal. Pati block, palit yan. Kaso nga lang, magkaiba nga lang presyo ni uh, A D B. Yan kasi one two five. Mas mura yung presyo ng one two five kaysa kay one fifty. Hindi kita malilimutan. <laughs> Joke lang yung mga sir. Ah. Ito na, walwalin natin. Basta pagka ganito mga sir, eh, uh, nagpapawalwal kayo kung first time yun din mo gumawa nito, mas maganda kung sinasegregate nyo na kagad yung pisa. Tapos, bibisahin nyo yung mga ano, tornilyo para hindi magkapalit-palit. Pangit rin kasing tignan kapag ka nagkapalit-palit yung tornilyo. Saka baka mamaya, mahaba, tumaliit, mapagpalit ninyo, mabubutas yung ano, yung crankcase. Kung hindi mabubutas, mapuputol. Ayan, tanggalan natin. Kung papansin nyo, no? Makinis pa yung kanyang uh, makina. Maalaga naman yung may-ari nito sa langis. Problema lang, baka maling oil yung ginamit or kinapos. Kasi minsan, yung oil catch nung sigunyal natin, pag nadumihan yun, may butas kasi na maliit yun eh. Pag yun ang nadumihan, yung butas nung connecting rod pin na dapat pumapasok doon, naglulubricate ng, uh, parang nilalangisan niya yung connecting rod bearing. Kapag yun nabarahan, asahan niyo po, sira na yung connecting rod. Hindi siya kalampag, turog, uh, kuliglig. Kumbaga yung sigunyal, problema. Patingin yung block. Ito yung ano, sinasabi ko lagi kapag ka once na sira ang uh, sigunyal, ayan o, gasgas na gasgas yan. Hindi yan po pwedeng ibalik pa. Kasi kapag uh, ibinalik nyo pa yan, kawawa mekaniko, kawawa di driver. Kasi mag-uusok yan eh. Hanggang sa hindi kayo may magkakaintindihan na, ayan, mag-aaway na kayong dalawa. <laughs> Kaya dapat, obligado to. Pag connecting rod, sigunyal, kalampag, kalampag, connecting rod, problema. O sabi mo na, sigunyal na yung problema. Palitan nyo na yan.
Kasi gasgas. Magkano lang din na may dadagdag ni sir. Tapos yung singil ko dito mga sir, nine thousand naman. Uh, magtanong kayo uli. Pero yung sigunyal, sigunyal niya mga sir kasi, bibigyan ko na lang si sir. Pero kung bago lahat ang ilalagay niya, kasi si sir naman ay low budget din. Kung ibabago mo lahat yan, aabutin ng fourteen to fifteen thousand ang magagastos. Depende yan sa ano, sa pagbibili mo ng pisa. Minsan may mura, minsan may doble yung price. Doon lang din naman nagkakatalo yan. Ay, ito na, tanggalan natin yung kanyang ano, mga sir, sigunyal. At ang problema nito ito, laki ng play. Yan, makikita nyo naman to pag binuksan ko mga sir. Kung bakit maingay. Ito na mga sir, nakalas ko na yung sigunyal ng A D B. At uh, ito yung naging problema niya. Kaya kung bakit maingay. Ito. Yan, connecting rod, walang problema. Yung bearing, ayan, meron yan. Dahil dito yan sa connecting rod pin. Ito. Ayan. Ito yung naging problema niyan. Kung bakit nangangaruling kahit hindi pa naman araw ng Pasko. Kaya ito, wala na to. Papalitan natin to. Kukunin ko lang yung side na to. Ito lang yung kukunin ko. Ito, hindi na. Bibigyan ko na lang si sir. At uh, meron ako dito. Sample nito. Yan. Problema lang nito mga sir. Yung dito, side na to. Kung papansin nyo, sariwa pa yung sigunyal natin. Ito. Ito lang yung problema nito. At yun ang kukunin ko. Ito. Ililipat ko dito. Basta pagka ano, one fifty, one fifty c c yung motor, dapat yung sigunyal din na ibibigay nyo, pang one fifty rin. Dahil magkakatalo yan dito. Yan, kung mapapansin mahaba na kunti yan. Sa one two five kasi mga sir, magkaiba. Kaya, papansin dami kong mga iniipon dahil nga in case na magkaroon ako ng uh, customer na namumulbas sigunyal, ito yung mga ginagamit kong pinamimigay ko. At least original yan mga sir. Yan, maiksi. Kaya hindi obra yung one two five. Magkaiba sila sa ano, side na yan dahil mas malaki yung yung uh, magneto nila. Kaya ito, tatanggalin ko to. Sariwang-sariwa yan mga sir. Dito lang talaga nagkatalo yan. Kaya ito ililipat ko. Tatanggalin ko to. Ito yung kukunin ko. Para makabuo ko ng isang sigunyal, isang sigunyal.
Para ma lagay ko dito. Ganyan yung ginagawa ko. At uh, may warranty yan naman sa akin mga sir. Kaya safe na safe po yung uh, pagkagawa natin dito. Pero kung may budget naman kayo, ayaw nyo ng ganitong diskarte, choice nyo po yan kung bibili kayo ng bago. Eh, si sir, ay pinaliwanag ko nga na ganitong gagawin ko, pero hindi kita sisingilin. Kumbaga, bearing lang yung sisingilin ko dyan kasi bibili tayo ng bagong bearing. Yan. Ayan, lipat ko muna mga sir, ha? Hindi ko na i-video para hindi humaba yung video natin. Ito mga sir, na-assemble ko na yung sigunyal. Ilalagay ko muna yung bagong bearing natin. Yan, sa Honda rin galing yan. Lalagay ko na, tapos i-align ko pa. Yan, ito mga sir, nalagay ko na yung bearing. Tapos ayan, align ko na rin siya. Kaya gusto na gusto na itong ilagay sa makina. Yan, tapos to, lilinisan na natin para may salpakan natin yung sigunyal saka bagong block. Yan, ito, nilinisan na natin. Totally, ang matagal lang naman talaga dito mga sir, yung maglinis ng ano, ng mga pisa. Yan, ito lang yung matagal. Yan, linisan natin mabuti para hindi mag-leak. Yan, linisan muna natin, tapos maya maya simbolin na natin dahil tapos naman na yung sigunyal. Yun na yung ginawa kong sigunyal. Yung isang side naman na katabi nun, yun yung galing sa kanya talaga. Ayan, tama nga siya, linisan na natin. At ilulubog na natin yung ginawa natin kaninang sigunyal. Ayan, siyempre gagamitin natin ng ano, ng uh, butane para maisalpak natin ng maayos yung sigunyal. Dahil kapag ka hindi mo pinainitan yan, hindi mo maisasalpak ng saktuhan yan. Para hindi masira yung bearing. Painitin muna natin sa loob ng fifteen minutes. Ayan, ito na. Natapos na yung fifteen minutes sa ating pagpapainit. fifteen to ten minutes yan mga sir. Tapos lagyan nyo ng langis yung pinapainit nyo. Okay. Isalpak na natin. Tapos palamigin muna natin dahil mainit. Para malagyan natin ng uh, Beta Gray or yung sealant. At may salpak natin yung isang crankcase doon. Ayan, salpak natin yung crankcase. Susunod natin dyan yung block set naman natin. Ayan, ito naman yung block set natin mga sir ha.
Yan, diyan ka na maglinis. Yan. Puro mga original ang ginamit din natin mga sir, ha. Ayan, piston ring, piston, tapos block yun doon. Okay, balik mo na yan, mamaya na. Pag natapos na si Kapulong dyan sa ano. Yan, original pa rin yung ginamit natin.
Ay, lang galon.
Para sure ball. Yan, ito yung bagong block natin mga sir. Ayan, kinakabitan natin. At piston piston ring para may salpak na ni Kapulong doon.
May laman pa ito.
Yan, yung piston natin mga sir. At uh, ito naman yung ring natin. Ring.
Wag na. Siguro nag-gym.
Ayan, napalitan natin ng bagong valve seal yun mga sir. Ito yung valve seal niya. Sobrang itim na. Ito. Ito. Pag ganito na, wala na. Kasi ang kulay niyan dapat green. Eh, siyempre sa katagalan din, na ganyan na. Nag-brown na. Tapos sukatan na nyo ng intake ten sa exhaust twenty-four.
Seryoso na to eh. Upuan ko na. Upuan ko na. Gigil. Paano mo Ah, patayin mo na.
Ayan, tambutso na lang, langis, tapos panggilid. Ayan, pwede na natin ipagsamahin dun sa kanyang ano, chassis.
Ayan, lagyan natin ng oil ADNOC yung ating ginamit.
Kakabit lang naman yun dyan kanina.
Ayan, tapos na, nabuo na natin at uh, let's bolt in na yung kanyang chassis. Ayan, ito yung chassis niya mga sir, papasok na natin para mabuo natin to. Ayan, bali, babalik mo natin lahat ng sensor, tapos maya maya pa na rin natin. Ito na mga sir, maandar na siya ngayon. At ibang-iba na yung tunog nung una, compare ngayon, mas tahimik na siya ngayon. Ayan, lagyan natin yung coolant. Ayan, parang bago na uli. Wala na yung ting-tang ting-tong-tong. <laughs> Ayan, natawa si sir. Kasi nakatipid siya. Tapos sunod natin gagawin yung diagnose naman. Para makita natin kung may error. At uh, para matanggal natin. At ma-reset na rin natin kasi kinalas natin yung makina, mga sensor. Kaya obligadong uh, ida-diagnose natin. Ayan, tapos, tapos na tayo nag-diagnose. At uh, ayan, ibabalik na natin yung kanyang upuan. Dahil tapos na tayo sa pag-engine overhaul dito. Eto na, balik na natin yung upuan niya. At goods na goods na, makakauwi na si sir. Ayan, nawala na yung kanyang problema sa maingay sa makina dahil sa sigunyal. Siyempre, may tama yung kanyang block, kaya nagpalit tayo. Road test muna. Road test. Okay, labas na natin dahil goods na. Kaya napaka-importante na dapat alam niyo yung problema ng motor niyo para hindi kayo maluko. At alagaan nyo sa langis yung motor nyo para hindi rin kayo masiraan. Yan, dyan nagtatapos yung ating uh, video sa Honda A D V.